Ang Kasay Sanctuary ay ang pinakaunang marine protected area dito sa siyudad ng San Fernando na may lawak na 30 hectares marine protected waters and 100 meters buffer zone. Ang Kasay Marine Protected Area ay may anim na barangay na sinasakupan. Ito ang Canaoay, San Francisco, San Agustin, San Vicente, Pagudpud at Pagdalagan. Sa 400 coral species na matatagpuan sa Pilipinas, 100 dito ay nasa pangangalaga at makikita sa Kasay Marine Protected Area na may 70 to 100 years old growth. Ang giant clam o kilalang Tridacna gigas ay nasa pangangalaga din ng Kasay Marine Protected Area. Taong 2002, nagsimula ang pagtaguyod ng Marine Protected Area matapos mapag-alaman ang mababang catch rate sa lugar. Ayon sa City Agricultural Report na sinaliksik ng syudad kasama ang University of the Philippines Marine Institute, ang sanhi ng mababang catch rate ay dahil sa paggamit ng dynamite fishing at general use ng likas na yaman. Dahil sa kaalaman nito, umaksyon ang syudad at gumawa ng ordinansa na kung saan tinatag ang Kasay Marine Protected Area na naaprubahan taong 2004. Kasama din sa ordinansa ang listong pangangalaga, pagprotekta sa marine life at pagpapayaman ng isda, at epektibong pangangalaga sa ating likas na yaman. Dahil sa ordinansang ito, natigil ang illegal fishing sa syudad. Naging maayos ang marine ecosystem, tumaas din ang population ng isda na kung saan nagpataas ng catch rate hindi lang sa syudad kundi pati sa katabing munisipyo.
Sa kasalukuyan, ang Kasay Marine Protected Area ay nakikipagtulungan sa iba't ibang organisasyon gaya ng Institute of Social Order at iba pang organisasyon na makakatulong sa Kasay Marine Protected Area.